Guys, dito kami sa Ever Disco. May nakakain muna kami kaya samahan niyo kung silipin ang kakainan namin, mga kababayan. So, dito na may kakain, mga kababayan, sa may Ling Nam. Ayun oh, papasok na kami sa Ling Nam. Okay. Dahil mga Ling Nam oh. So, dito na kami, mga kababayan, mag-order na. Dito sa Ling Nam, Ling Nam. Ayan. Mag-order na kami ng pagkain.
For sharing na lahat.
Hindi, okay lang po. Mainit na kaya dito kami.
Yan ang mga menu la. Kabayan, ito yung mga menu ng Ling Nam. Ayun oh. May mga noodles, mayroon silang siopaw, sarap. Ayun oh. Nakakatakam pagkain dito.
Isang beef wonton noodles.
Ayun, nag-order na ang aking anak. Ayan.
Ay mo yan. Ano ano?
Ito yung beef wonton. Sarap. Mainit pa, umuusok. Mga kabayan, unahin ko muna yung siopaw. Kasi gutom na eh. Ayan. Tanggalan mo na ng balat. Ayos ako. Yung laman, oh. Asado to siya, mga kababayan. Asado. Lagyan natin ng sauce. Okay, hindi lang. Sarap. Yun yung sweet and sour, mga kababayan yan. Wow, sarap. Tapos, yang chow rice. Yang chow rice to. Yang chow rice.
Ulam mo yung fried chicken kaya.
Sarap.
Asin.
Okay lang. Tama lang yung ano, inuuna nila yung bago. Para hindi matagal ako.
Sarap. Mga kabayan, tapauwi na kami. Tapos kami kumain dito sa Lamin.